Ang ating BingoPlus, Miss Pinasaya! Miss Enjoy! Sa dami ng games!
Miss Pinoy!
Dahil ang kinalakihan nating Pinoy Games, narito na!
Miss Maswerte! More games kaya more chances of winning!
Download the BingoPlus app or play through our website at bingo plus dot com.
Loves na loves sa linamnam.
For maximum performance. Direk, hayaan mo na si ate. Kasi sa isang piso lang, makakalaro ka na sa BingoPlus.
May mga premyong pwede mapanalunan. Maglaro sa BingoPlus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya.
Malay mo, mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live streaming bingo sa Pinas. Pag panalo sa bingo,
Plus sa saya!
Sa Papatok, let's talk what's patok. Papatok! Sa Papatok, let's talk what's patok. Papatok!
Hello sa inyo mga kapatok. Nako, si Papa Dudut pa rin sa ating first episode. Naaalala nyo ba, pinakita ko sa inyo kung sino nga ba si Papa Dudut behind the microphone. Nagpunta tayo sa negosyo ko, isa sa mga negosyo ko which is Papa Dudut Lechon Manok. At the same time, pinakilala ko din sa inyo ang aking mga kambal. Nagpunta rin tayo sa Barangay L S ninety-seven point one at ipinakita ko sa inyo kung paano nga ba ginagawa ang radio show. Ano nga bang i-expect natin sa mga susunod na episode ng Papa Talk? Nako, eto, masaya ha. Meron tayong mga sikat na mga celebrities at the same time, yung mga ordinaryong tao na pwede pala tayong matuto ng mga lessons mula sa mga kwento ng kanilang buhay. At ano nga ba ang title ng programang yan? It's Papa Talk, brought to you by BingoPlus. Pero bago tayo kumilala ng ibang mga special guest, meron akong malupit na makakasama para sa Papa Talk. Walang iba kung hindi si... So mga kapatok, ano nga ba mga pag-uusapan namin dito sa aming podcast na ito na hatid sa inyo ng BingoPlus, Papa Marky?
Yes, kung anong pinakamainit, anong pinag-uusapan, ibibigay namin yan sa inyo.
Balita ko, may isa raw ano, ah, politician from America ang interview namin.
Oh! Naku!
<laughs> Tsaka, malay mo, mamigay pa kami ng sorpresa.
Oo. Nako, abangan niya. Basta may mga pamimigay hatid sa inyo ng BingoPlus.
Oo. Kaya naman, samahan niyo po kami dito sa Papa Talk.
Kung kasiyahan ang hanap mo, ay sakto naman kami nandito. Masayang kwentuhan, puro tawanan, pwede rin naman seryosong usapan. So don't be sad, cause we are here with Papa Dudut and Papa Marky. So tara na't ating pag-usapan, eh ano pa ba ang pinakapatok? Sa Papatok, let's talk what's patok. Papatok! Sa Papatok, let's talk what's patok. Papatok!
Hi! Bulaga! <laughs> Hi, good morning! Ako si Papa Marky and welcome sa Patok. Let's Talk! What's Patok? So, seven A M na. Usually ako talaga yung unang na nagigising dito sa family na to. Shh! Kasi tulog pa sila. Pero for now, samahan niyo muna ako kung ano nga bang mangyayari for the whole day long ngayong araw na to. Let's go! Samahan niyo ako! So there, uh, dito kami nakatira ngayon. Secret lang. <laughs> Secret lang. Secret lang kung saan to. And uh, the good thing about this place is, uh, yun, safe ka, tsaka tahimik yung lugar. May dadaang motor, takbo! <laughs> May naligaw na aso si Trooper. Hi, Trooper! Hello! Go back here! Hello! Hi! Good morning! Good morning! Hi! <laughs> Bye-bye! <laughs> May asong naligaw! <laughs> Alright, let's go! Sakay na tayo sa car. So yun, I'll tell you why, as early as seven o'clock, kailangan kong umalis ng bahay mula here sa Pasig kasi babagtasin ko ang traffic na lugar dito sa Metro Manila, C five, and then EDSA. Yan. So, tansyado ko na yung oras ko. I need two hours to get there sa G M A. Dati mayroon akong ka- ka-D J, he's from Bataan. Pagkatapos ako from Pasig. Mas nauna pa siyang dumating sa akin. <laughs> Di ba? Try to imagine, galing lang ako ng Pasig. Pagkatapos siya galing ng Bataan, pero mas nauna pang dumating sa akin because of traffic. So, nag-adjust na ako. Ako na yung nag-adjust, hindi yung traffic. So, uh, there, I need two hours para pagdating ng station, hindi ako ngarag. I need uh, time to prepare. Tapos medyo naka-recover na para focus tayo sa work. So, ganun yung mga nangyayari sa akin sa everyday routine ko. Early in the morning. Tapos mamaya samahan niyo ako sa aking onboard duty sa Barangay L S. Okay?
Morning, Pops! So, yes, nandito na tayo sa G M A. So, welcome. So, samahan niyo ako sa taas para makita niyo kung ano ang trabaho ko as a D J ng Barangay L S ninety-seven point one. Let's go! So, paano ba ako nag-start maging uh, radio D J? Sa school ko way back then sa Lyceum. There, nag-start yung journey ko as a D J. Tapos, nung lumipat naman ako sa Ateneo, nag-D J na rin ako at the same time. And then, yun na, hanggang sa nagpalipat-lipat ako ng other radio stations. Hanggang sa nagpunta na ako ng Metro Manila. Dapat pupunta ako ng Dubai to work there, pero gusto ko ma-experience being a D J here in Metro Manila. Kaya, nung nagkaroon ako ng opportunity, so I grab it. And then, there you go. Nandito na ako sa Barangay L S ninety-seven point one. Almost ten years na ako dito, magkakasama ng ating mga kapuso. I'm very thankful na hindi lang yung mga listeners natin nakaka-appreciate ng mga ginagawa mo. Recently, ay naparangalan tayo bilang uh, best radio broadcaster ng GEMS. At uh, ito, yung isa sa award na yan. And uh, very thankful na may mga tao na nakaka-appreciate of what you're doing. Yung craftsmanship mo, yung passion mo, ay alam mong may patutunguhan at uh, may nagagawang something good ka sa ibang tao. Barangay L S ninety-seven point one, nine oh two ng umaga, araw ng Sabado sa Goo! Siyempre, sa Barangay L S ninety-seven point one, alas nuwebe hanggang alas dose, si Papa Marky ang inyong mga kasama. Nalaman mo na nakipagkita siya sa best friend mo. O ano masama doon? <laughs> Oh, naniwala ka naman, yung sabi ng isa. Diba? Ngayon, yung mga desisyon nyo na yon, nakasuporta dun sa gusto niyo bang maayos yung pamilya niya. Iiwan mo ba? Kaya mo ba? No? Tanungin natin ang ating mga bida-bida.
Maglaro sa BingoPlus app para tuloy-tuloy ang saya. Kasi isang piso lang, makakalaro ka na sa BingoPlus.
Malay mo, mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live streaming bingo sa Pinas. Pag panalo sa bingo,
Plus sa saya!
Online poker casino, the first one in the Philippines. BingoPlus, my poker online. Have fun anytime. six hundred twenty peso bonus credits just for signing up. Pagcor license, kaya okay. Just one peso to play. Tara mag-poker tayo dito sa BingoPlus. Online poker casino, ang saya-saya dito. Mag-poker na sa BingoPlus.
Game responsibly.
So guys, katapos lang ng programa natin sa Barangay Ales. And uh, we're going back home. So ngayon, back home ba? Uh, I don't think so. Kasi ay didiretso naman ako sa bus terminal. So meron tayong sinasupport na isang school. So they're requesting for uh, musical instruments. So si Papa Marky ay uh, there. We need to help them. So madami tayong blessings. So somehow we need to give back. Pero not just ako lang to. So naghanap tayo ng sponsor para ibigay yung musical instruments for kids, for high school students. So ngayon ay kukunin natin siya sa isang bus station along EDSA. So I'm very excited kasi Brigada Eskwela na. And uh, this is one of uh, nasa wish list nila para may pagkaabalahan yung mga estudyante, mga high school students. And uh, I'm very happy na kahit paano ito na yung iniintay namin, ibibigay namin. So there. Baka if ever may mga gusto pang tumulong dyan, GCash lang. <laughs> GCash lang. Alright, so there. Kala nyo pagtapos na yung programa namin, tapos na yung araw namin, no? Sa akin, na tuloy-tuloy. So until the end of the day. Hanggang gabi, I'm still working. So after a D J, sino na si Papa Marky, malalaman nyo. So welcome sa One Corporate. Kasama namin kayo sa office ng Tagem Marketing Solutions. So aside sa work ko sa G M A, I'm also working sa company namin. Tara, let's go upstairs sa One Corporate. Wala pa kaming kain. <laughs> Wala pa kaming kain. One o'clock na. Mabilis lang to. So welcome sa office ng Tagem Marketing Solutions, mismo dito sa Ortigas Center, Pasig City. And yeah, ka-start pa lang namin ng company and uh, well, thanks God na we're doing great sa lahat namin ginagawa. Projects are coming in. So para you have the idea, sobrang dami naming services we're offering here sa uh, Tagem as a marketing agency. So we have marketing, so we have digital, we have mobile app, we have media buying, we have podcast. Meron din kaming uh, talent acquisition and events and production. So if ever you need help ng Tagem, so we'll be there. And let's make the project a success for everyone. Ngayon, makikita nyo the whole office para you have the idea.
So nakita niyo na yung office namin dito sa Tag M. Pero hindi pa tapos ang araw. We still have lots of things to do. Kaya samahan niyo ako. Let's go! Ito yung uh, comfort food ko, ramen. <laughs> So, pa pa paano nag-start? Paano, paano yung naging favorite ko yung ramen? It's because of Naruto. I'm a big fan of Naruto na series, na anime. Tapos na-curious ako sa kanya. Sabi ko, ang favorite na food ni Naruto is ramen. So ngayon, na-curious ako, ano-anong taste ng ramen na favorite ni Naruto? Na, na, na nalaman ko and it, it tastes good talaga. So this is my comfort food. Whenever stress ako, gutom ako, ang number one food ko talaga na nasa list ko ay yung ramen. And this one, itong uh, Urasaki ramen, ay they're, they're serving a good ramen. And, and I want medyo spicy ng konti. So tara, dig in. Init.
Mga kapatok, may bagong kinakaaliwan ang mga tao ngayon. BingoPlus, isa itong comprehensive entertainment platform where you can play and enjoy now for just one peso. How to download and register? Madali lang! You can download the BingoPlus app now at Google Play and App Store. Or visit w w w dot bingo plus dot com to learn more. Gaming is for twenty-one years old and above only. Keep it fun, game responsibly.
Oh my goodness, ang hirap ng buhay artista. Oh my God! <laughs> Ganito pala yun. <laughs> So, uh, right after sa office, since today is June twenty, tama ba? July o June? July. <laughs> Hindi ko alam yung schedule. Alam ko lang araw at gabi. Yan. So, uh, today is G M A's Gala. So, naimbitahan tayo. Kailangan kasi nandun talaga yung mga sikat.
Damn!
<laughs> At nandun tayo ngayon. So anyways, uh, I'm with Nino right now. So, nandyan lang siya pakalat-kalat. Sabi ko, Nino, ikaw na bahala. Sementohan mo ang dapat sementohan. <laughs> Nandito ako sa house. Nag-promise pa ako na makikipaghabulan sa kids, pero walang time. Vanna, come here. Say hi. Say hi. Come here. Yan ang mga makukulit na kiddos. Hi. Say hi. Where's Marcus? Si Vanna. Siya yung little girl namin dito. She's four years old. Sobrang kulit. And this is Kuya Marcus. Kuya Marcus!
Kumusta? How are you?
<laughs> Say hi. Say hi.
Hello.
Yan. How's your uh, school?
Okay lang naman.
Getting ready sa Monday. Pasok ka na. Getting ready on Monday?
Yes, meron na kaming books at equipment.
Wow. Yan. So, kasi back to school na yung kids. Oh, say hi, Vanna, sa, sa camera. Oh, careful. Hi! <laughs> Hello! Yan ang makukulit na kiddos ni Papa Marky. For now, yun na lang muna kasi dalawa pa lang hirap na hirap na. <laughs> Hirap na hirap na.
And of course, my wife, si Mahal. Come here, Mahal. My beautiful wife. Yan, oh, di ba? How are you? Kiss.
Sana all.
Ato ka muna sa mga bata. Magtrabaho ka. <laughs> Magtrabaho ka. This is our first time, actually. Kami dalawa ni Papa Dudut will be joining the gala. Kasi last time, hindi kami nag-join. So may mga importante kaming bagay na inasikaso. Pero for this year, I think okay naman yung schedule. Even though medyo busy talaga yung schedule ni Papa Marky, pero we find time to attend the gala. So let's see kung anong meron mamaya sa gala. Samahan niyo lang kami. Okay guys, nandito ngayon tayo sa Marriott Hotel para sa G M A Gala twenty twenty-four. So you can ask any questions. So nandito si Papa Marky para sagutin yan. If I have free time, usually I watch anime and then uh, watch documentary and watch movie. And if ever, I'll out of town, tapos umakyat ang bundok. So yun yung mga I love doing if ever I'm not busy. Oo nga eh. That's what I'm doing sa Talk to Papa. So, people are sharing their stories sa amin, uh, problems, and uh, nandun kami ni Papa is to listen. Ang maganda kasi sa Talk to Papa, it's, it's like a, a community na people are sharing, tapos nandun yung aming mga bida-bida, yung mga listeners namin, call them bida-bida. Parang nagkakaisa kami to come up with a good idea or solution to a certain problem na inilalatag sa problema. Pero what if ako naman yung may problema? Simple lang. Katulad ng nangyari kanina, I am so busy with all the stuff na ginagawa and the schedule. Pero pagdating ko sa bahay, yun yung aking pahinga. That's my family. Doon ako kumuhumuhugot ng lakas ng loob and uh, the reason to continue sa lahat ng, ng, ng pangarap, sa lahat ng objective sa buhay. And my family, that's one thing na I am thankful. Ganun talaga pag sikat. <laughs> Pag sikat. <laughs> So I'm very thankful kasi sa recent survey ay uh, one point five million na listeners ang nakikinig sa amin at specific given time. Talk to Papa pa lamang yun. And very, we're very thankful na yung mga tao. Kasi yung concept kasi ng Talk to Papa ay this is not about me. This is not about the host. Pero yung mga tao na nagsishare ng stories nila and problem nila na pinagdaraanan nila sa buhay. Usually, yung may mga simpleng tao, sila yung may pinakamagandang kwento na dapat mapakinggan ng bawat isa sa atin. So, I'm very thankful na, na despite ng sobrang busy nila at hindi nila kami kilala or Uh, kesa makipag-usap sila someone, pero they, they, they chose na to listen and to share their stories to Talk to Papa. We are very thankful. Kaya naman, we're doing our best to listen and kahit papaano, mabigyan ng light. It's very important eh. Yung light na yon, mag-i-ignite yon hanggang sa maging okay yung lahat. Uh, ako talaga, sinasabi ko talaga to, I'm, I'm not a fan of speaking. Even though nakikita nila na I'm a D J, ito yung puhunan when you're, when you're, when I'm doing my work. Pero I'm a fan of listening. Mas makikita mo ako nasa isang pwesto, nasa isang lugar, and I am listening sa mga tao, sa kwento nila, sa pinagdaraanan nila. Kasi out of it, you're, you'll be gaining something eh. When, when you're talking, you're sharing something, yun lang yung na, nalalaman, very limit. Uh, may limit. So ngayon, when you're listening, nakaka-gain ka of something from other people. Kaya I'm very thankful na because of that relationship towards my listeners, I'm gaining something.
So hindi ko nakunan yung eksaktong uh, pictorial namin doon sa red carpet because I have no cameraman. But still, I think it's on Facebook. So tingin tayo doon sa Facebook. No? Let's Talk What's Patok dito sa Papa Talk. Ako po si Papa Dudu.
Ako naman po si Papa Marky.
Mga kapatok, ini-invite po namin kayong lahat na tumutok sa pinakabagong podcast naming dalawa.
At syempre, abangan nyo yan sa Spotify every Saturday. Let's Talk, What's Patok dito sa
Papa Talk! Ano sabihin natin? Let's Talk What's Patok sa... Dito? Sa ano, ano? Okay. Let's Talk What's What's Patok! <laughs> Sorry, hindi ako, wala akong, hindi ako sanay sa okay. Let's Talk What's Patok dito sa Papa Talk! <laughs> Ako po si Papa. <laughs> Okay, one, two, three, go. Ini-invite po namin kayo mga kapatok na tumutok sa aming pinakabagong podcast. Ini-invite po namin kayo mga kapatok na tumutok sa pinakabago naming podcast.
<laughs> Sorry, sasabihin Ah, okay.
Hindi, okay lang. Pwede mo yung...
Papa Talk, let's talk what's patok. Papa Talk! Sa Papa Talk, let's talk what's patok. Papa Talk!
Kahit maulan, you can join the fun. Online poker casino, the first one in the Philippines. six twenty peso credits just for signing up. Oh yeah! Tara mag-poker tayo dito sa BingoPlus. Online poker casino, maulan man sa labas. Mag-poker tayo dito sa BingoPlus. Tara na't mag-poker tayo dito sa BingoPlus. Game responsibly.
Ang ating BingoPlus, Miss Pinasaya! Ang saya-saya! Miss Enjoy! Sa dami ng games!
Miss Pinoy! Dahil ang kinalakihan nating Pinoy games, narito na!
Miss Maswerte! More games kaya more chances of winning!
Download the BingoPlus app or play through our website at bingo plus dot com.